Halika, halika, halika. Hindi, nagreklamo to eh. Sige, saan doon?
Oo.
Saan doon? Hindi, sabihin mo para fair.
Doon po hinawakan niya yung bola eh. Hinawakan niya kanina. Hinawakan niya yung lobo. Kahit i-replay nyo.
Okay, okay, tingnan natin. O, tabi mo kayo. I-replay natin para walang problema. Sige. O, tabi kayo dyan, tabi kayo, i-replay. Pwede natin i-replay. Tama, may karapatan niya yun eh. Saan niya hinawakan yan? Pakita natin. Pakita natin direct. Saan niyo hinawakan? Pakita natin. Eh, ikaw lang nakakita eh.
Sino yung nakitaan mong nahawakan?
Sige, panoorin na lang mo.
Ha?
Pwede na panoorin, di ba?
Ah, panoorin daw po sa CCTV. Nakita daw po talaga sa CCTV.
Tingnan natin. Sige. Para walang problema. Okay lang naman yan. Tama yan. Karapatan nila yan eh. Ah, nire-rewind lang. Nire-rewind lang, ha? Sige. Hindi, siyempre, ganun talaga. Competition yan eh.
Yes.
Malalaman na. Para wala sila masabi. Nakita nyo ba? Hinawakan? Ha?
Hindi po nakita, sir. Di napansin kay Will, di ba?
Ikaw lang nakapansin eh.
Pag ito wala, ikaw ah, umuwi ka na.
Hindi, ano?
Pero okay pa rin yan, kuya, kasi nakita niya eh.
Okay pa rin. Bibigyan natin siya ng karapatan niya yon.
Oo.
Siya lang ang nakapansin.
Nakita niya eh.
Siya lang. Maganda yung mata mo, ha?
Tama. Pag wala kami napansin, pektos ka.
Napakalinaw.
Oh. <laughs>
Hindi, tingnan natin. Baka naman meron.
Hindi. Nag-iisip siya eh. Tama ba? Tama ba?
Talaga bang nakita mo? May huling tawad pa.
Okay lang, nakita ko, madam.
Ah, nakita talaga.
<laughs> Okay.
O, i-rewind natin, kuya.
Hinawakan. Sino humawak?
Sino?
Hindi ko nakita eh.
Eh, hindi mo nakita kung meron. Dapat nakita mo.
Baka siya.
Eh, hindi nga sabihin mo.
Pero sabi...
Sino humawak?
Ito, ata siya, na RJ.
RJ, o tingnan natin, ha?
Oo.
Okay. Ayan, tingnan natin. Replay.
<laughs>
Sound, sounds.
Ano?
Nagsabay-sabay lang po kami day off. Para pumunta lang po dito.
Ano, no? Ano, no?
Nagsabay-sabay lang po kami mag-day off para pumunta lang po dito sa Will to Win.
Ah, nag-day off kayo ngayon para talaga?
Yeah.
Kaya nga, ayun, sila nanay. Team Merchandiser, Pasay City, Kuya Will, di ba? Mahal ka namin, Will to Win, hello! Okay, galingan nyo. Time to beat natin ay?
26.5 seconds.
26.5.
Good luck sa inyo. Pwesto ka na doon.
So, ibig sabihin, sabay-sabay kayo.
Ayan na. Galingan nyo. Papaalala ko lang, 40,000 cash ang iuwi nyo. Ha? Kaya good luck. Ito na, mga tiga-Pasay. Kaya,
Puto ka na!
Putukan na!
mabilisan yan! Dali! Talon!
Takbo! Yan!
Mabilisan niya! Mabilisan niya!
Bilis!
Mabilisan!
Yan!
Nako!
Ay! Yan!
Nako po! Patay!
Tago! Oh, yan!
Dali! Dapat hindi magmintis!
Takbo! Yan! Takbo! Bilisan niyo pa! Yan! Bilis pa! Yan!
Yan!
Bilis!
Ano? Ano, Daryl? Darwin?
Ay, ganito. Asa yung abogado mo? May nakita ka bang hinawakan?
Wala po.
<laughs> Okay. Dahil dyan, bigyan mo ng jacket oh. Dito, iba dito.
Wow!
Iba dito. Nahulog ha? Yan.
Salamat, Kuya Will.
Okay, bigyan mo ng tatlo na rin. Bigyan mo yung tatlo na rin. Di ba? Okay lang yan. Eh, di ba? Kaya nga maganda, nakikita nyo, lahat may karapatan. Siyempre, okay lang yon, ha?
Yes.
Sa susunod.
Salamat po.
<laughs> Sige, ingat kayo. Ha? Alam niyo na.
At least fair tayo, kuya, di ba?
Okay, thank you.
Yes, sobrang fair ni Kuya Will.
Okay.
Ayan.
Halina kayo dito!
Congratulations, Team Pasay!